Ayan, coconut oil. Imamassage ito sa atong naong, okay? Ganyan. 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan na ito i-massage. Tapos ito naman, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Paingon sa buhok. Ayan. Ayan. Kailangan natin magmassage sa atong naong. Aiwa. Atong mukha. Tapos, dito na po sa liig. Ganyan. One. Yan. Kailangan natin idamay ang liig. Hindi na to pasagdan kay magbitay nung puna ang kulubot diha. Ana, anra oh. Ana ra kabayan no. Ana. Pataas. Si-share ko lang yung ginagawa ko sa ano. Anang before pa ka matulog, i-massage nimo. Yan. Kasi hindi na to pasagdan ba. Ano. Tapos dito sa atong tainga, i-massage mo nato na atong tainga diha oh. Ang gamiton nyo na amoy hanang moisturizing, coconut oil, the best kayong coconut oil. Ya, imamassage sa mukha og sa liog, ganyan. Tapos patalikod ha, ganyan oh. Ganyan. Yan. Yan sa liig. Yan, masarap sa pakiramdam pag naghilot, pag imamassage nato ang atong naong at saka liog. Yan. Yan, ganun mga kabayan. Ganun mo. Ganyan. Tapos taas. Oh. <coughs> Hindi ba? Di ba mga kabayan? Masarap sa pakiramdam. Gayahin niyo to. Ang ginawa ko. Yan. Kasi yung mata niyan, mata ko, nagbibitay na yung ano, yung balat. I-massage mo lang, wag na kayong kung may pera kayo, bahala na kayo <laughs> magpa-botox. O ako, walang botox, botox, wala pera. Ayan. Huwag na maglagay ng ano. Yung the best lang kung naa kay coconut oil, moisturizing, yan, sa gabi eh. Before pa ka matulog, massage mukha. Yan, the best kay ni atong dalunggan diri ha. Ganyan no, dalunggan. Yan. Thank you guys. I love you all three times a day. Don't forget to subscribe my channel, Wander Alice Kuwait. Okay guys. Bye. Bye. Mayroon pang exercise nga dili maghilot sa exercise sa liig og sa dito. Ganon no.
Ah, <laughs> kailangan mag-smile. Good morning, everyone. Good morning all. Good morning, Lord. Aiwa, thank you. God bless. Masarap. Hilot.